Hello mga mare! Kaninang umaga nga mga mare ay nagtungo nga kami doon sa Borongan dahil mga mare, may inasikaso ako doon na napaka-importante para sa aking mga anak at sa aking pamilya. At pagkatapos ko nga asikasuhin ang aking lakad mga mare, syempre dahil may oras pa ay nagpunta nga ako dito para makapag-pamper. O diba? Nagpa-pamper na mga mare ang mare nyo dahil bagong taon na nga mga mare at kailangan na natin magpaganda at syempre kailangan natin alagaan ang ating mga sarili. At nagtungo nga ako dito sa MC Beauty and Wellness Center mga mare. Dito lang yan mga mare sa Barangay Ucab, Campisao, Borongan City. Sa likod lang yan mga mare ng elementary school. Ayan, nasa second floor nga yung kanilang naroroonan.
King
At syempre dahil mabait ang may-ari, ayan, pinapasok agad ako mga mare dahil before ako nagpunta dyan mga mare ay nagpa-appointment muna ako or nagpa-book sa kanya dahil mga mare, hindi pwede yung walk-in lang mga mare dahil mga mare, laging puno or loaded siya araw-araw.
up
Kaya kailangan magpa-book muna tayo or magpa-appointment sa ating mga gusto na ipagawa sa ating mga sarili para mga mare, lalo tayong gumanda. O ayan mga mare, yung may-ari nito ay si Marie Chris Galia mga mare.
yung
Siya po ay isang certified at legit po na gumagawa or nagpapaganda sa ating mga sarili. Marami po siyang ginagawa or mga services na ino-offer dito sa kanyang clinic. So ayan, punta ko nga dyan mga mare ay kasama ko nga yung aking kaibigan.
pagpunta
At syempre si Jack Jack dahil mga mare kung saan ako pumunta ay laging nandun yan mga mare. Kaya wag na kayong magtaka. At sa dinami-dami nga ng aking sinabi, eto na nga yung kanyang ginawa sa akin.
<laughs>
O diba? Pak na pak! At sumunod naman yung aking kaibigan na nagpa-eyelashes extension din.
nag
Syempre mga mare, first time niya mga mare dahil BI siya sa pagpapaganda.
na
Kaya ayan, o diba? Ang ganda-ganda! Lalong may in love sa'yo yung kano mo, day! <laughs> At eto nga mga mare, yung kanyang ino-offer ni Marie Chris dito sa MC Beauty and Wellness Center.
<laughs>
O diba? Napakamura at syempre legit na legit. Ito yung kanyang Facebook page at FB account.
face
Kaya ano pang inaantay nyo mga mare? Pabook na kayo at magpa-appointment para mga mare, kayo na ang sumunod na gumanda at syempre magbalik alindog mga mare.
kayo at
Pagkatapos nga namin magpamper day, ayan, nagtungo nga kami dito sa simbahan mga mare para magtirik ng kandila. Syempre, before anything else mga mare, kailangan natin magpasalamat sa lahat ng mga biyaya pinagkakaloob sa atin galing sa taas.
na
Kailangan natin araw-araw magpasalamat Kahit hindi man tayo nakakapunta ng simbahan, ang importante hindi tayo nakakalimot magdasal. At pagkatapos nga namin magtirik ng kandila ay umuwi na nga kami ng bahay dahil, mga mare, magbubulog na naman kami. Ayan, si Rodrigo nga yung aming ginamit na barako, mga mare, yung aming F1. At eto nga, mga mare, excited na excited si Rodrigo, mga mare, na makalabas dito sa aming farm dahil, mga mare, ilang buwan na hindi siya nakapagbulog sa labas dahil, mga mare, ginamit namin siya dito sa aming farm para mabulugan yung aming mga inahin. At ngayon nga, mga mare, nakalabas na si Rodrigo para magparami ng kanyang lahi sa labas ng aming farm. Ayan!
Ka-very good ba, ah? Yay! Damo adi do Rodrigo, ha? Rodrigo, ha? Damo, ah, ha? Yay!
At hanggang dito na lang muli ang aking mini vlog, mga mare. Hanggang ulit sa mga susunod. Bye-bye! God bless!